Sama-sama tayong magiging
Saksi! Bago sa saksi, bistado sa Cavite ang pagbebenta at paggamit ng kemikal na ginagamit sa dialysis pero hindi lisensyado sa Food and Drug Administration. Saksi, si John Consulta.
Pagkakuha ng senyas, sinalakay ng N B I N C R ang isang dialysis center sa Dasmariñas, Cavite.
Bawal itong binibenta nyo. Hindi registered to na product ng sa D F A. At the same time, wala kayong license to operate. Walang lalabas, walang papalabas. Walang lalabas, walang empleyado yan, empleyado yan.
Sa bisa ng search warrant, nadiskubre ng mga operatiba ang may limampung kahon ng Diazid, isang gamot na ginagamit sa dialysis ng mga may problema sa kidney. Ayon sa N B I, nakatanggap sila ng sumbong na ginagamit ng naturang dialysis center at ibinebenta ang naturang kemikal sa iba pang dialysis centers kahit na ito ay pinagbabawal ng Food and Drug Administration.
Kung ito ay hindi subok at hindi registered, wala tayong matibay na pruweba na mabisa ito at nakakagamot at uh, pwede pang maging sanhi ng mas lalala ang sakit ng isang pasyente.
Sa tanong kung ano-anong dialysis centers ang bumibili sa kumpanya ng ipinagbabawal na kemikal para sa dialysis machines, tugon ng N B I.
Isa yun sa iniimbestiga natin ngayon, nakakuha tayo ng mga dokumento doon, mga resibo, at uh, sa record nila na may mga binibentahan pa silang.
Sa isang kwarto, bumungad naman sa N B I ang napakaraming galon ng Diazid na wala ng laman at posibleng nagamit na raw sa kanilang mga dialysis patients. Na-inquest na ang dalawang inarestong tauhan ng dialysis center sa reklamong paglabag sa Philippine Pharmacy Act. Para sa G M A Integrated News, John Consulta ang inyong saksi.
Mahigit isang libot anim na raang dayuhang POGO worker ang blacklisted o hindi na makakabalik sa Pilipinas matapos silang ma-deport ayon sa P A O C. Kabilang dito ang mahigit tatlumpung Chinese na na-deport kanina matapos mahuli sa mga POGO sa Pasay at Tarlac. Saksi, si Salima Refra.
Sa Pilipinas pinanganak ang sanggol na ito pero pinadeport siya gaya ng kanyang mga magulang patungong China. Kasama ang kanyang mga magulang sa tatlumpu't tatlong Chinese national na nahuli sa mga POGO sa Pasay at Bamban, Tarlac. Dahil jus sanguinis ang batayan para sa nationality ng sanggol, nationality ng kanyang mga magulang ang masusunod at hindi ang lugar ng kapanganakan.
Kung ang mga magulang mo ay parehong Chinese, Chinese ka. Technically kasi lahat ng mga yan uh, will be treated as criminal suspects in China. So they will all be charged criminally in China.
Blacklisted na at hindi na makakabalik sa Pilipinas ang mahigit isang libo't anim na raang pinadeport na dayuhang POGO worker.
Sa nakaambang tuluyang pagsasara ng mga POGO sa bansa, nakikiusap ang pamahalaan sa mga foreign POGO workers na kusa na lang lisanin ang bansa kaysa naman mahuli sa operation at saka ipadeport pabalik sa kani-kanilang mga bansa.
Malaking bagay ang deportation lalo't eighty-five million pesos na ang nagagastos ng pamahalaan sa pangangalaga sa mga nahuhuli sa mga POGO raid.
Ayaw nga natin magkaroon ng mga humanitarian crisis. Baka sabihin nila, hindi natin ino-observe yung human rights ng mga ito.
Pero nais ng Justice Secretary na i-review muna ang naunang utos ng Bureau of Immigration.
We will clarify with the immigration people kung ano ang rules na dapat gawin natin. Kasi dapat yan in consonance with the December thirty-one deadline. Tsaka we don't want people to be panicking because they gave an order without consulting us.
Nagbabala rin siya sa mga balak manamantala sa nakaambang exodus ng POGO workers.
Maraming elements within the B I D. Nagagawa pa sila ng pera, palabas na yung mga Chinese, preparahan pa rin. Alam naman natin, palabigasan to eh, ng maraming corrupt elements within the B I D.
Para sa G M A Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Pinag-aaralan ng lokal na pamahalaan ng Cavite ang class action lawsuit kasunod ng perwisyong dulot ng oil spill mula sa M T K R Terranova na lumubog sa Limay, Bataan. Saksi, si Jun Veneracion.
Mula sa nakasadsad na M V Mirola one sa Mariveles, Bataan, mano-manong nangongolekta ng langis ang mga taga Coast Guard. Ang nakuha, dadalhin sa waste disposal facility. Sa ngayon, inihahanda na ang barkong hihigop naman sa five thousand five hundred liters ng diesel na kargang operational fuel ng lumubog na M T K R Jason Bradley. Naglatag din ng dagdag ng oil spill boom ang Coast Guard sa pinaglubugan ng barko. Improvised oil spill boom na gawa naman sa niyog ang ipinadala sa mga taga-barangay na inilagay nila sa bukana ng ilog.
Uh, Para lang malesen yung mga oil spill na manggagaling doon sa para ma-prevent yung yung pagkuha niya dito sa tabi.
Pero ang lumubog na oil tanker, nagdadala na ng problema sa mga residente.
Sa gabi, nahihirapan makatulog yung mga tao rito pa ano, sa tindi ng amoy. Oo, pagka ano, pag umano yung tubig lumalaki sa amin kasi umakyat dito tubig, eh, umano yung ano, diesel.
Napansin daw nila ang pagdami ng mga patay na isda. Pero pinakamatindi raw ang epekto sa kanilang kabuhayan.
Gawa ng oil spill po. Lahat po ng panghuli po namin bumaba. Eh, halos kami hindi makalaot dahil sa wala nang pumili ng aming alakal.
Pero ayon sa P C G, pinakaseryosong banta pa rin ang one point four million liters ng industrial fuel na karga ng M T K R Terranova na lumubog sa bayan ng Limay.
Posibleng dalawang linggo pa bago masimulan ang siphoning operations. Kailangan palitan ng bakal ang canvas na pinantapal sa mga valve ng barko. Pasadya ang paggawa sa metal capping na tatagal ng isang linggo. Ganon din katagal ang pagkabit. Pagkatapos, saka pa lang pwedeng simulan ang paghigop ng langis. Ang Bataan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nababagalan daw sa takbo ng operasyon.
I would like it to be a little faster because, you know, as time, as day goes by, the, uh, the effects of it, not just on, on the environment, is also increasing. The, uh, plus the effects on, of it on our constituents or our residents here in Bataan.
Hindi po tayo nagmamadali. The better po yon. Uh, number one item, why? Because we have contained yung pong oil slick na, duma- na dumadaloy. This is one liter per, per hour. And at the same time po, kapag po nagma- mag, pag nagmadali tayo sa operasyon na ito, uh, the whole Metro Manila, perhaps the whole Region four, part of the whole Region four A and Region three will be affected.
Sa Bulacan, nagsagawa ang B F A R ng sensory evaluation sa dagat kasunod ng napaulat na umabot ang oil spill doon. Nanghuli sila ng isda at saka sinuri at nang wala raw naobserbahang problema, niluto at pinagsaluhan ito ng B F A R. Pero sa Cavite, may napapansin na raw sila sa mga nahuhuli mula sa dagat.
Kung pupunta kayo sa ngayon sa amin, lahat ng nahuhuling mga alamang, alimango, alimango, yung mga halaan, uh, lahat po kulay itim na. Tapos yung isda po na nahuhuli, uh, amoy gasolina.
Apektado ang twenty-five thousand na pamilya ng mga mangisda ayon kay Governor Remulla. Nabigyan na raw ng food assistance sa mga apektado at makatatanggap din ng cash assistance.
May isang, may isang empleyado ng may-ari ng barko, eh, wala pa po tumatawag sa akin. Ngayon ay na mga abogado namin ay pinag-aaralan, file po kami ng class action lawsuit.
Mm.
Eh, kahit hindi po sinasadya, ang tawag po doon ay negligence.
Mm.
Ang negligence po nila na mataas ang, mataas ang alon, mataas ang may, may bagyo, nilabas pa rin nila ang kanilang um, barko.
Mm.
Um, dapat hindi na nilabas yun eh.
Sa ngayon, sa pinakahuling satellite image ng Philippine Space Agency, mas maliit ng oil spill area noong isang araw kumpara sa satellite image noong linggo. Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion ang inyong saksi.
Tinalakay sa pagdinig ng Kamara ang umano'y pagkakaugnay ng mga POGO sa droga at iligal na pagbili ng lupa. Kasama sa naungkat sa pagdinig ang pangalan ng isang dating presidential advisor. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Ipinakita sa Kamara ang isang matrix ng umano'y koneksyon ng POGO sa droga at iligal umanong pamimili ng lupa sa ilang probinsya. Nabuo ang matrix base sa mga impormasyong nakalap ng Kamara mula nang dinggin nito ang nasabat na three point six billion pesos na halaga ng shabu sa Mexico, Pampanga noong twenty twenty-three. Sabi ni Fernandez, may mga kapwa-incorporator ang may-ari ng warehouse kung saan nasabat ang droga na konektado sa iba't ibang korporasyon, gaya ng Pharmally na nasangkot sa umano'y overpriced na medical supply sa pamahalaan noong COVID pandemic.
Ang financer sa Pharmally is Michael Yang.
There seems to be a link, no, doon sa usapin ng pagmamayari ng droga doon sa mga kumpanyang ito.
May inilabas ng arrest order ang House Committee on Dangerous Drugs laban kay Michael Yang dahil sa pang-iisnab nito sa mga imbitasyon ng komite. Tumanggi ang abogado ni Yang na si Attorney Raymond Fortun na magkomento tungkol sa Matrix. Sinisikap din ng G M A Integrated News na makuna ng reaksyon ang ibang nabanggit. Sabi pa ni Fernandez, ang kapatid ni Michael Yang ay katransaksyon ni suspended Bamban Mayor Alice Guo.
Base dun sa nakita ko and my appreciation of the evidence, eh, ang tingin ko, eh, talagang money laundering scheme ng mga drug syndicate uh, yung dumadaan dyan sa POGO.
Konektado rin daw ang mga isyong ito sa iniimbestigahan ng House Committee on Public Accounts na iligal na pamimili ng mga lupa ng Chinese national sa Pampanga para umano gawing POGO sites.
It was established also that those uh, so many hectares of land are being bought by the different corporations whose, whose incorporators are proven to be Chinese uh, nationality.
We all know that there's a constitutional prohibition for foreigners to own lands in our country. Nakita natin na merong, merong nag-enable nung sale to the foreigners, no? And uh, allegedly, this is uh, assisted by no less than the L G U.
Nilinaw ng ilang mambabatas na hindi lahat ng pangalang nasa Matrix ay konektado sa iligal na aktibidad. Patuloy raw ang kanilang investigasyon para malaman kung sino ang talagang sangkot. Kasama sa mga posibleng panukalang batas na magresulta sa mga investigasyong ito, ang paghihigpit sa pagkuha ng Filipino birth certificates at Filipino passports at pagbili ng lupa. Para sa G M A Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Outgoing D T I Secretary Alfredo Pascual, sinabing wala namang specific trigger ng kanyang pagbibitiw sa gabinete ni Pangulong Marcos.
Uh, finally decided that uh, it's time for me to uh, go back to where I was, to the private sector, where and, and be able to spend more time with my family. My family is growing. You know, I have ten grandchildren who are <laughs> always looking for me.
Sa huling araw ni Pascual bilang kalihim, magkakasunod na official functions ang kanyang dinaluhan. Kabilang ang ceremonial signing ng mga kasunduan para sa e-commerce track at Timbangan ng Bayan Project. Epektibo ang kanyang resignation bukas. Inila ang travel budget ng Office of the President para sa twenty twenty-five, mas maliit kumpara sa twenty twenty-four base sa isinumiting National Expenditure Program ng D B M. Nabawasan ito ng ninety-four million pesos kumpara sa twenty twenty-four budget. Ang kabuuang pondo para sa biyahe ng Pangulo sa twenty twenty-five nasa mahigit one billion pesos. Dagdag ng D B M, epektibo na ang first tranche o unang bagsak ng taas sahod ng mga kawani ng gobyerno simula Enero ngayong taon. Apat na tranche ang dagdag sahod, ibibigay taon-taon hanggang twenty twenty-seven. Makakakuha rin ng pitong libong pisong medical allowance ang bawat government employee. Inaayos ng executive order para rito. Second Gentleman Attorney Manases Carpio, sinagot na ang pagsasampa ni dating Senador Antonio Trillanes the fourth ng reklamong drug smuggling at graft laban sa kanya. Ayon kay Carpio, sinusubukang buhayin ni Trillanes ang mga akusasyon laban sa kanya kay Davao First District Representative Paolo Duterte at sa tinatawag niyang Davao Group kaugnay sa umunoy pagkakasangkot nila sa iligal na droga, kahit walang dahilan para idemanda sila base sa dating investigasyon ng Senado. Understandable daw na ang isang tulad ni Trillanes na anyay lipas na ay gugustuhin palakasin ang sarili sa politika, pero nakakalungkot daw na ginagawa niya ito ng dinadamay ang mga inosenteng tao. Nag-ugat ang kasong isinampa ni Trillanes sa D O J sa six point four billion pesos na halaga ng shabu na nabistong nakatago sa limang bakal na cylinder sa isang raid sa Valenzuela noong twenty seventeen. Para sa G M A Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Mahigit isang linggo na rin po matapos magpabaha ang Bagyong Carina at Habagat at problema ng mga naperwisyo kung mapapakinabangan pa ang mga gamit nilang nalubog gaya po ng kotse at mga appliances. Ang diskarte nila rito at ang tips ng ilang electrician, alamin sa pagsaksi ni Jamie Santos.
Maraming binahang gamit dahil sa bahang dulot ng habagat at Bagyong Carina. Tulad ng naranasan ni Esperanza Buenafe, ang diskarte niya, ibenta na lang ang gamit.
Kasi baka pumutok eh.
Siyempre nakakatakot na po yun, di ba po? Umiiwas tayo, baka bigla mamaya magkaroon pa nasunog, madagdagan pa po yung problema namin dito.
Pero mayroong mga nagpakumpuni pa rin ng binahang gamit. Ang kinukumpuning speaker ng elektrisyang si Rolly may putik pa mula sa nakaraang pagbaha. Kung nalubog sa baha ang appliances, huwag muna itong gamitin. Tiyakin daw na matanggal ang tubig na pumasok sa appliance at patuyuin. Pero kung aabutin ng malaki ang gastos sa pag-ayos ng nasirang gamit, pinapayuhan na lang din daw nilang bumili na ng bago.
Kagaya washing machine, washing machine. Pag sira na, papalit ka ng ano, ng sira o motor. Kung sira naman yung, yung ano niya, yung, yung, pin- yung mga pindutan niya, bibili ka naman noon. Eh, mahal, four fifty isa noon, mahal-mahal. Bibili ka na ng bago. <laughs> Kasi kung isusuma mo yon lahat-lahat, sus, kunti na lang, bago na. Diba? Mas safe pa siya.
Ilang sasakyan din ang inanod at nalubog sa baha. Ayon sa auto mechanic na si Arnel, may pag-asa pa naman daw magamit uli ang ilan dito kahit pa inabot ang makina. Yun nga lang, matagal itong kukumpunihin at magastos, lalo na raw kung ang nadali, electric at hybrid o yung gumagamit ng kuryente at gas.
Mga lumabas na sasakyan, di computer lahat. Mahirap. Depende naman sa gagawa kung magagaling yung mga gumagawa at lalong lalo kung hindi putik ang pumasok, kakayanin.
Kailangan daw tanggalin ang baterya ng sasakyang nabaha para iwas dagdag sira.
Tanggalin yung baterya. Oo. Tapos medyo patuyuin ng konti o ilang araw. Kasi hindi naman basta-basta papaandarin yun kasi yung mga wiring yun sigurado basa.
Maaring abutin daw ng mula thirty to one hundred thousand ang pagkumpuni sa nalubog na sasakyan, depende sa pagkakalubog ng sasakyan at depende rin sa klase ng sasakyan ng presyuhan. Para sa G M A Integrated News, Jamie Santos ang inyong saksi.
Iniimbestigahan ngayon ng G M A Network ang reklamo ng sparkle artist na si Sandro Muhlach, ang anak ng aktor na si Nino Muhlach. Ating saksihan.
Sa isang pahayag, sinabi ng network na inireklamo ni Sandro Muhlach ang dalawang independent contractors ng G M A na sina Jojo Nones at Richard Cruz. Ayon sa G M A, hindi ito maglalabas ng detalye hanggang hindi pa tapos ang investigasyon bilang pagrespeto sa hiling ni Sandro na confidentiality. Dagdag dito, sinimulan na ng network ang investigasyon bago pa matanggap ang reklamo ni Sandro dahil sa bigat ng aligasyon. Tiniyak ng network sa publiko at sa lahat ng stakeholders na susundin nito ang pinakamataas na antas ng pagiging patas at walang kinikilingan sa isasagawa nitong investigasyon. Sa isang text message sa G M A Integrated News, sinabi ni Nino Muhlach na tinatapos lang nila ang paghahain ng kasong kriminal. Saka raw siya magbibigay ng pahayag.
Sa isang pahayag naman, sinabi ng abogado ni Nones at Cruz na ikinalulungkot ng dalawa ang mga aligasyon sa kanila na kumakalat sa social media. Kahit daw hindi sinasalamin ng mga aligasyon ang tunay anilang nangyari. Sasagutin daw nila ito sa proper forum at kapag natanggap na nila ang kopya ng formal complaint, inuudyok nila ang publiko na respetuhin ang investigasyon. Ang mga wala anilang personal na kaalaman tungkol sa insidente, iwasan daw sanang mag-post ng mga aligasyong walang basehan at paninirang puri at nagsasailalim sa mga sangkot sa publicity trial. Para sa G M A Integrated News, Nelson Canlas ang inyong saksi.
Going international para sa kanyang upcoming project, si Kapuso It Girl Gabbi Garcia. Ibinahagi ni Gabbi ang mga larawan nila ng British actor na si Scott Adkins sa script review ng pelikula. Ang caption ni Gabbi, working on something at hashtag Death March coming soon. First ever international film ito ni Gabbi at magbabalik din bilang Sang'gre Alena si Gabbi sa upcoming spin-off series naman ng Encantadia na Sang'gre. Bumida ang isang taong gulang na bata sa graduation rites ng isang kolehiyo sa La Union. At agaw pansin naman ng isang guro sa Batanes ng ala Spider-Woman. Saksi, si Ivy Hernando ng G M A Regional T V.
Kung Palo Sebo contest ito, panalo na si Ma'am. Pero hindi po siya artista o stuntwoman at lalong hindi si Spider-Woman. Siya si Teacher Carol Figuro de la Cruz ng Savidug Elementary School sa Sabtang, Batanes. Kwento ng thirty-eight-year-old teacher, flag raising ceremony noon sa paaralan nang mapansin nilang napatid ang tali ng watawat ng Pilipinas.
Puro kami babae dito, wala kaming lalaking empleyado. Tapos ako lang din po yung nakakaakyat sa kanila.
Ang girl boss na mga tagpo ni teacher, hinangaan ng marami at may milyon-milyong views online. Pero paalala ni Teacher Carol, lalo sa mga bata, huwag itong gagayahin dahil delikado. Sa San Fernando City, La Union, agaw pansin ang isa sa mga nagmarcha sa graduation rites ng isang kolehiyo dahil ang nakatoga at umakyat sa stage, isang taong gulang lang. Pero lumalabas na hindi pala ang bata ang gagraduate, kundi ang kanyang mami na si Cherry Jane Regua na nagtapos ng master's degree in Library and Information Science.
Kwento ni Cherry, minsan ay kasama niya ang anak na si Brielle sa pagpasok dahil walang mag-aalaga sa bata.
Ang pinaka-inspirasyon ko po sa pagtatapos is yung anak ko po na si Brielle. Uh, sinabi ko kasi sa sarili ko na dapat ngayong taon na to is matapos ko na yung masteral ko. Ipupush ko to para sa magandang kinabukasan ng anak ko.
Para sa G M A Integrated News, ako si Ivy Hernando ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama tayong magiging saksi. Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.